How many employees were charged or were dismissed during your watch sa BIR?
Ano rin po, no, total ng mga na formal charge and including yung mga decisions na execute po, total po niya nasa mga 132. And also, yung pagka po kasi merong mga complaints, we definitely act on it. Ang problema po kasi minsan yung mga ibang nagsusumbong po sa atin ay hindi willing mag bigay ng ebidensya at mag-execute ng affidavit. Kaya hindi po nauuwi sa formal na cases. Kaya wala rin po kaming magawa dahil ayaw talaga. So for all those na merong dokumento katulad po nung na-entrap po doon sa Taguig ay immediately po naggawa po tayo ng investigation doon and I immediately issued a preventive suspension order and nag-file po agad tayo ng formal charge a few days after. So ganyan po natin na siniseryoso lahat ng mga complaints, but meron pa rin po tayo yung isang nagsumbong sa bandang Caloocan po na may extortion at willing din magpakita, kaya naman po sinamahan natin siya. Ako mismo nandun at pinakulong po natin yung taong nangingikil. Tapos marami pa po yung ibang empleyado po na namimeke rin ng mga kasabwat ng taxpayer sa pandaraya. Pinahuli rin po natin yon at kinasuhan rin po natin ng kasong kriminal and also administrative cases. So as long as everything is properly documented and willing talaga magsampa ng complaint ay ina-actionan po natin yan kasi nga po I recognize the problem, itong sinasabi niyo po, ano, tama tama naman po yan. Kaya nga isa yan sa naging focus or attention area nung panahon ko po na siseryosohin po natin yan at alam po nila, sinasabi ko po yan na kapag kami ginawang kalokohan ay talagang hindi po natin palulusutin.